So ngayong araw mga idol, samahan niyo ako para bumiyahe gamit itong ating motor na Mio 125. So dito tayo ngayon sa bundok, no? Kita niyo naman, mga puno yung nasa paligid natin. Tingnan natin kung gaano katibay itong motor natin. So ayan mga idol, dahan-dahan na tayong tumakbo. Ayan oh. Kita niyo, yung dinadaanan natin is hindi talaga kalsada. Maliit lang na siya na daan na puro bato at mga punong kahoy. Oh, yan oh. Napaka mahirap dito pagkalasing ka. Ha? Mahirap dito paglasing ka, lalo na sa gabi. <laughs> Baka saan ka mapunta, punta ka pa sa bangin. Ayan mga idol ha. So dahan-dahan lang talaga tayo magpatakbo dito para safe ang ating pagkabiyahe. Oh, yan oh. Kaya bawal, mahirap dito sa gabi. Kung okay lang kung yung motor mo is may ilaw. Kung walang ilaw, delikado ka. Baka saan ka <laughs> mapunta. Oh, dahan-dahan lang tayo nagpapatakbo dito mga idol para safe ang ating biyahe. So ito mga idol, susubukan natin ngayon kung hanggang saan ang tibay ng ating motor na Mio 125. So Mio 125 baka naman. O yan mga lods. So kahit nasa gitna ng bundok, naka-helmet pa rin tayo. Ha? Kasi <laughs> di ba, mas dapat nga tayo mag-helmet dito kasi puro bato to dito, mga punong kahoy eh. Di ba? Para safe tayo. Ayan oh. So mga idol, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, mag-subscribe kayo para marami pa tayong adventures na pupuntahan. Isasama ko kayo mga lodi ko. So dahan-dahan lang po tayong patakbo. Malayo pa yung kalsada dito idol ha. Malayo pa yung pinakakalsada dito. Marami pa tayong dadaan ng sapa, bundok. Marami pa tayong dadaanan, kaya stay tuned lang po kayo dito sa ating live vlog ngayon. So ayan mga idol, medyo wala nang puno dito pero nasa daan pa rin tayo, wala pa rin kalsada dyan. O, di ba? So diyan sa unahan mayroong ilog dyan, tatawid pa tayo sa ilog. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure kung kakayanin ba ng motor natin dumaan doon sa ilog na yon. O, di ba? So dahan-dahan lang talaga tayo mga lods. Oh, so ang kabilang parte niyan is bundok na yan talaga. At sa madaling salita, nasa taas tayo eh, pababa tayo eh. Pababa na tayo mga idol. Eh, nasa bandang mataas na part ito nga, matirik. Nasa matirik na lugar. Oh, sumabit pa oh. Sira yata ang motor ko dito. Ayun, oh, napakahirap talaga dito mga lods. Kunting pagkamali mo dito, madadamage ang motor mo. Kaya kunting ano lang, kunting alalay lang. Huwag masyadong ano, takbong pogi lang talaga tayo dito. Oh, ayan oh. Takbong pogi lang talaga kahit hindi tayo pogi. So ayan na mga idol ha. Dahan-dahan lang tayo magpatakbo talaga. So ayan, napalapit na tayo sa malaking bangin. Tapos sapa na yan, may ilog na yan dyan. I'm not sure kung kakayanin ng motor natin. Kaya subaybayan nyo hanggang sa dulo ng ating video na to.
Okay, pasok lang, idol. Mag-check out na.